Tayo kasing isang video na inaamin po ng ating Pangulo na merong troll. Pwede po bang papalabas po natin yon?
2016 pa eh, malayo pa tayo. Nag-start talaga ito dahil noong 2016, nagpo-protesta tayo, wala tayong makuha na oras sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar, binabanat-banatan tayo ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya June kami nag-concentrate. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Ipapakilala ko sa inyo ang ating
Yun lamang po, uli, tatanungin ko po kayo. Ito po, eh, pwede natin paimbestigahan ulit ito kung gusto po ninyo, kung ito ay galing talaga sa tunay o ito po ay gawa-gawa lang ng AI o ano.
I would like to inform you that that was a joke because tinitira siya ng mga troll noon. So ang ginawa niya, kunwari, meron siya sariling troll. But I assure you that because I know it for a fact. But anyway, you go ahead with your question.
Opo.